Muna natin si yung pinakamalaki ang bayad, Brother June.
Wow!
<laughs>
Magpapamerienda si Brother June.
Magbibigay ng freezer.
Hindi. Alam nyo,
Mamimigay ng freezer. <laughs>
tingnan nyo lang, five pesos lang ang pinag-aawayan natin dito. Limang piso sa isang yelo. Ito ang nagagawa ng anger, ng galit. May pinaghuhugutan yung dalawa. May pina- Hindi lang yelo, meron pang ibang issue na nagsanga-sanga at dahil nga hindi nagpatawad at may galit, doon na nag-capitalize. Kumalat na. Yung limang piso, Aling Vanji, wala tayong face-to-face sana kung pinaghari natin yung common sense natin. Limang piso lang yan, o ito, sampung piso. Di ba? Tapos na. No? Wala nang issue. Eh, hindi na kailangang patunayan. May galit lang tayo sa puso natin. Tingnan niyo mga mukha niyo at mga konsumidong-konsumido kayo. Parang matanda pa kayo sa nanay ko.
Ay! <laughs> Ang sakit.
<laughs> Alisin natin yan, ha? Pag-aralan niyo. Tumahimik lang tayo sandali. Halagang limang piso, nakaharap ko pa si Korina Sanchez Roxas sa face-to-face. Okay na sana yon. Kaya lang, tatanda kayo dahil sa galit. Magpatawaran at magsimula ng isang bagong komunidad ng may pag-ibig sa kapwa at sa Diyos. Humility! Sa, sa Bible, uh, yung katatapos lamang na gospel, ang sabi doon sa Ebanghelyo, for what does it profit a man if he gains the whole world but loses his own soul? Anong mapapala mo kung lumaki ang negosyo mo sa yelo, pero wala kang kaluluwa, wala kang pakisama sa kapwa? See? So, sige, magpatawaran na lang tayo. Magsimula tayo ng bagong pagsasamahan. Thank you, Ate Coring.
Ayan. Thank you. Brother June, Attorney Lorna, saklaw din ba nitong tinatawag na safety laws itong mga kahit napakaliit lang na pagbebenta ng yelo?
Oo, walang maliit o malaki sa negosyo kung safety ang pinag-uusapan. So yung Consumer Act na yan, eh, applicable dyan. Lalo-lalo na, meron ring ipang, isa pang batas, no, yung Truth in Advertising. Kasi mas malaka, mas malaki ang, tama, no? Ah, mas malaki ang bayad sa yelo ni Vanji kasi ang advertising niya, mineral water. So yun ang binibili mo, yung fact na mineral water yan.
Kapag napatunayan na hindi mineral, may problema na naman.
Ah, meron kasi may Truth in Advertising Act at saka mislabeling. I-clarify ko lang because kanina, Ate Coring, meron kang question on yung, ah, yung installment payment, no? Meron din tinatawag na konsepto, yung option to buy.
Yung option to buy, ang binabayaran mo doon, yung option. Hindi yung jewel. Kunyari dito sa, sa situation natin, ang binayaran niya yung option na hindi niya pwedeng ibenta yung jewelry na yan hanggang hindi nabayaran.
Oo, kasi may, meron ding sanang pwedeng bumili ng cash.
Oo. Correct. So yun ang nawala sa kanya, yung opportunity to sell it to others.
Ayun.
What's important to know sa option to buy, na-forfeit, hindi rin ni-refund yung pera na binigay mo. Kasi ang binili mo talaga ay yung option na hindi niya ibenta sa iba the exact same thing. Okay, so kung option to buy yan, hindi na kailangan i-refund ang pera.
Ayun, para kumbaga, forfeited.
Forfeited na.
Forfeited na parang ano yan eh, parang down payment sa ano, sa pagbili ng condo.
Correct. Correct.
'Di ba? Pag hindi mo tinuloy, amin na tong, amin na itong dineposito mo.
Correct.
Parang ganyan. Kasi with intent to buy yon. Doc Camille, o paano natin matutulungan na magbago ang mga, ano, ang kanilang relasyon?
Okay, una-una tubig lang yan. Pero alam niyo, tatandaan natin na ang tubig napaka-importante yan sa katawan ng tao. Three-fourths ng katawan, ah, tama, seventy-five percent ng katawan natin kailangan ng tubig. More so sa ating mga utak dahil kasi po, alam niyo, pag hindi tayo umiinom ng tubig, ang una po nagsishrink ay ang ating mga utak. So sana, bigyan po natin ng pansin, sabi nga ni Ate Karin, gamitin natin ang ating mga utak pagdating sa ganyan dahil kasi hindi lang po masisira ang ating mga relasyon na pagkakaibigan, kundi baka makasira din ng ating mga business. Isipin niyo na lang din, ang mga tubig po sa refilling station ngayon, every year dapat may water testing. Kung kayo ay nagdududa doon sa mga nagsusupply ng tubig sa inyo, tignan niyo pong maigi yung certification na water tested siya for that particular year kasi nag-i-expire po yun. So, dapat lang po siguro, lalo na kung ang tinitinda nyo ay tubig din, tignan nyo rin po yung certification niyo kasi requirement po yun. Yun lang po.
Ayun, okay. Importante certification, lalo na pag nagnenegosyo.